Susunod na, may pa, may kautkutan dila doon.
So, I'm here at Lambrate.
Ha?
Nag, nagkatagpo kami ni Ellen Kiss sa, sa bus. Ayan, nahila niya ako dito. Wow. Ang daming tao dito, ang daming kalapati. Ayun.
Ayan, kalapati.
At kami daw ay ano.
Gusto mo, gusto mo videohan?
Hindi na. Oh.
Ako si. Ano?
Video mo. Ay, may pagkain pala eh. Oh, nagkakagulo.
Kaya nga, maganda ang videohan.
Ay, magbibideo pa siya ng kalapati. Yung nagbigay ng tinapay, ayun, oh, nagkakagulo sila. Ikakain daw niya ako dito. Nagaya pagkain din eh.
Okay, at lumabas ako. Ganito yung bigay sa atin ni Doc.
Hindi kaya, mas maganda kaya yun.
Hindi nga, eh, ganyan, ganyang style.
Ah. Oh yes, I mean. Mamahalin yung kay Doc na yun. Wala bang dinugan dito?
Gusto mo ba? May kainan dito Pilipino.
Saan? Wag na.
Ha?
Wag na.
Hindi, pwede. Dito lang yun.
Saan?
Ano ang pangalan nun? Wala, wala bang Pilipino dito?
Dito sa pitsahan maghahanap ka ng Pilipino.
Oh, hindi. Nakakain ka na ata dun eh, restaurant.
Marco, mag-aami si, mag-aano tayo dito, mag-aami sibuyas tayo dito.
Kaya,
Ayan ah. Baka pili-pili siya. Oo, parang.
Ikaw pa ata. Sabi ko yung restaurant sa
<laughs>
ay, kalimutan ko ang pangalan eh.
Diyan yata eh, pag ganyan ka.
Kaya nga po.
Diretso ka na lang dyan, pero hindi ko rin alam ang biya eh.
Hindi, yung pangalan po ng restaurant. Tandaan eh. Nakalimutan ko ang pangalan eh. Da- dati na ako napunta doon.
Pero dyan yata, dyan ang ano eh. Dahil minsan lang ako nakapunta dyan, kaya hindi ko matandaan kung ano yung <laughs> pangalan.
Diretso. Sabi,
Magtanong na lang.
Baka may, baka may Pilipino tayong masabat din eh.
Oh, sorry, sorry.
okay lang po.
<laughs>
Grazie.
Oh, di yan meron. Kasi kumain na nga kami ganina dito eh. Mga restaurant siguro. Yung gulay, yung cat. Ginoo ko. Dahil at itong ano to eh, yung ganyang yun.
Ay, baka dyan lang. Ano ba oras ang usapan nyo dyan?
Nasa four pa, three, four.
Asus Mariosep, ang tagal pa pala po.
Mm-hmm. Kaya nga pwede pa tayo magpabanjing-banjing. Hanapin yung hello, mga people, mabuhay. T B B U.
Ang lakas manghatak ni Ellen Kiss.
Alam ko yun, oh.
Saan?
Yun. Yung, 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 yung may itim na ano.
Tingnan natin.
Vabbè, e in quel momento è arrivato uno che l'ho chiamato.